What are you doing?
Why?
Ano lang?
Ha?
Hindi malaki.
Hindi kasya? Anuhan ko na lang, oh.
Mahal. Kaya mo nagtawakan ng tubig.
Hmm?
Okay.
Paro nga pagpe.
Oh my God. Gagawa siya ng karimpan-kwan. Mix. Ako lang magmi-mix.
Marami ka pang magugustuhan.
Si City kay may ano na siya, inspe.
Kasi ang sabi ko eh, gusto ko.
Inspirational.
Ako ayaw ko talaga, ayaw ko mag ano, magkapera dito.
Bukas.
Perfect said. Very well said.
Bukas na lang, bukas na lang.
Maanuhan sira, ano lang, sisirain na lang nila yung buhay ko.
Masisira ang buhay nila, buhay mo.
Tama.
Sisirain pa yung katawan. Kaya nga, yun nga ang pinakayoko.
Kaya huwag kayo magpapaniwala sa mga bagay-bagay na magkakapera kayo, madali ang pera, pag may ganon.
Targi mo.
Hindi, hindi yan. Hindi yan talaga yung pinunta natin dito sa abroad. Ang pinunta natin sa abroad, magtrabaho at masuportahan ng pamilya, ganon.
Siyempre, halimbawa, mapamahal ka na sa kanya. Tapos sabi niya, mahal ka, matulog tayong ano, matulog tayong dalawa.
Iharap mo dito, girl. Iharap mo.
Kung mahal mo siya, eh, makakatulog ka na rin.
Ay,
Okay na.
okay na.
Para daw yan.
Ready to serve.
Serve it with smile.